Idol, yung mga kasama namin. Kumakain. Oh. Tuyo.
Ano boy?
Tuyo.
Yan, ganun yan.
Yun, yan, nagkakape.
Eh, bago lang muna sa pagluto nga na.
Pare, ano yung hinahanap mo? Ha? Hinahanap mo?
Sanli.
Ay, magsangli ko no siya.
Bakal.
Magbakal.
Nagpulga ako na sa ayam.
Ito yung gugulayin namin.
Ah, diyaw.
Ayan na, oh.
Dakol-dakol ba yung soup na mo yaw?
Vlog. Baka naman lumu- sumap na naman ikaw limang takad.
Oh, yan. Baka
Di ba na sumobra sila
Magkata, eh dapat ang gusto ko pa na naman makuha ta.
magsaing na naman limang takad.
So, kandero pa hindi nalulubot, nalulubot. Nalubot.
Nagbanga kung natudang ni ka na mo ni Buboy.
Ako sa dayo.
Ito yung repolyo mga idol. Hahanapin ko yung karne kung saan na. Kasi parang karne yata yung ulam namin ngayon.
Timplahan mo na. Tapos, pag nagmantika na, tubigan mo na.
Ah, mag,
Di mo pagtimpla sa tubig.
mag ano,
Ano? Butang mo na sa sukar niya, timplahan mo na namin.
maghugas muna ng kaldero.
Tapos, pag nagmantika na, naubas na, sabawan mo na. Mas malaki.
Ito yung ulam namin, oh. Karne. Nakasabit na dito sa kahoy ng kakao. Kuha tayo ng kakao.
Buli ko daw muna kan lamesa.
Ito rin pa magkakal dito.
Ano, hinog to?
Bisa no.
Ubal na ah. Ubal.
Ay, ito pala, no, sa taas.
Tulong parwari. Ayan o, oh, yun. Sa baba. Hinog din sa baba.
Eh, ay, ito.
Oh.
Oh, ito mga idol, oh.
Eh, ano naman.
Ay! Hmm.
Pagal ang pagkakon.
Kakainin ko to. Hmm, ito na mga idol, oh.
Meron.
Ay!
Bawas na rin.
Hmm.
Muran.
Tamis.
Siguro ba kayo?
Ay!
Okay, di makanito.
Nag-iikin.
Ito po, bulta, nagagawa.
Di, nag-abot na nga ito sa order. Hindi mo na niyo pagluwatan. Pag ito nabaya, di na order. Kung muna ninyo, alam sa mag...
Ano ba yun?
Alam sa ng gabi ko. Kung sakaling kuda talaga.
Balyuan, ko na kaswamo. Tawagan mo.
Hindi naman yan eh, pag nabayaran, di namin order ang kaya parang niya kabay na may order.
Amo, pwede.
<laughs> Ang langgo niya talaga ay. <laughs> Ano sa nang apun ko ah, pag danas nila.
Paano lang? Ay, ano?
Daman mo ko no.
Ay, wala ko naman ano si ilaw kaya. Yo, ito mo.
Thank you.
Ay.